Hello guys! Good morning everyone! So for today's video ay magluto naman tayo ng spicy chicken teriyaki. Siyempre with melted cheese. Naku, napakasarap nito guys. Kasi na-miss namin guys kumain ng chicken kasi medyo matagal-tagal na rin kami hindi nakakain ng chicken. Kaya naisipan ko magluto nitong, nitong chicken teriyaki. And syempre guys, nilagyan natin yan ng melted cheese sa ibabaw para masyaming ating chicken teriyaki. So ayan na nga yung ating chicken dyan guys. Uh, pig-marinate ko lang yan sa one teaspoon na salt, uh, one teaspoon na black pepper powder, saka cornstarch at isang egg. So ayan na nga, at nagpainit na tayo dyan ng mantika sa ating pan at mainit na yung ating mantika. So ilagay na natin dyan yung ating chicken. Ayan, ipa-fry lang natin yan ng bahagya. Mag-brown brown lang yan guys. At mamaya ilulutuin pa rin natin yan. So yung sauce ko nga pala guys, naglagay ako lang doon ng one cup na soy sauce, one cup na sugar, uh, isang buong garlic, yung tawag niyan, isang buong mismong garlic kasi dapat mas madami yung garlic. Tapos one tablespoon na ginger, ayan, pig cubes cubes ko lang yun. At naglagay din ako ng dalawang pirasong sili at naglagay din ng paminta. So ayan na nga, at luto na yung ating chicken dyan. Nag-brown na yan guys. So ahunin na natin yan guys. So meron pa tayo dyan guys, second batch at may, meron pa rin third batch kasi medyo maraming chicken na, na niluto natin kasi yung binili ko guys is isang kilo, ayan. So napakasarap nito guys. Konti lang ilalagay nyo sa pag-marinate ng chicken. one teaspoon lang na salt kasi maglala-, maalat pa yun guys gawa ng ating sa soy sauce, paglagay nung sa sauce natin mamaya dun sa ating chicken teriyaki. So ayan na nga, at luto na rin yan guys. So naubos ko nang maprito yung lahat ng chicken. So this time naman guys, magpainit ulit tayo ng pan at ilagay natin dyan yung ating sesame seeds. Ayan. So nasa inyo guys kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. So ayan, at papa-brown brown lang natin yan guys. At pag nangamoy na, ilagay na natin dyan yung ating sauce na pinagsama-samang soy sauce, sugar, siling labuyo, bawang, ginger. At naglagay rin pala ako dyan guys ng konting cornstarch para maglapot yung ating sauce. So hinalu-halo ko lang yan guys. At pag okay na at kumukulo na, ilagay na natin dyan yung ating piniritong breast na chicken. Ayan, i-mix lang natin lahat para mag-ano lahat dun sa ating chicken. So after nyan guys, ayan, ako napakasarap nito guys, kaya try nyo na din po itong gawin. At after nyan guys, ilagay na natin dyan yung ating melted cheese. Ayan, kahit ano pong melted cheese ang pwede nyong gamitin, uh, pwedeng pwede naman po dyan. Pwede rin po kayong gumamit ng mozzarella cheese. Kaya lang medyo mahal na yun guys. Kaya ito okay na rin itong melted cheese na ginamit natin. So na nga guys, napakasimple lang nito guys. At tiyak na magugustuhan na naman ng inyong mga anak. Pwede nyo rin itong ipambaon sa school or pwede rin panghanda, lalo na padating na ngayon ang Kapaskuhan. Pwede pwede to guys, panghanda kasi napakasarap nito guys.
So, hindi kayo guys nito magsisisi. Talagang napaka sarap nito. At syempre, medyo crispy pa din yung ating chicken. Kaya talagang balance na balance yung paka-tamis, anghang nitong ating spicy chicken teriyaki. Ayan. So, naging cheesy pa lalo siya pag natunaw na yung ating cheese dyan sa ibabaw. So guys, gusto ko nga po pala magpasalamat dahil meron na po akong seven thousand eighty-four na followers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And syempre, uh, lalo na dun sa aking mga walang sawang nagsusuporta, mga friends, na lagi pong nagsishare po ng aking video. Ayan, God bless you all po. And syempre, gusto ko rin magpasalamat sa aking mga new followers na dumagdag na naman. At ayan, sana ay lagi ko po kayong napapasaya sa aking mga niluluto. Ayan. At luto na to guys. At papatay na natin yung apoy guys. Ayan, natunaw na yung cheese niyan. At pwede na natin yan iserve. Nako guys, wala na naman diet nito guys. Kaya, ayan guys. So, nilutuan ko talaga yung anak ko ng ganito guys. Kasi mamaya may work na naman si Momshie. So, marami yung tinutugtugan namin ay masasarap ang pagkain. Siyempre, dapat yung mga three sons ko ay may masarap din silang pagkain bago ako umalis. So, ito lang guys yung aking video today. Sana ay nag-enjoy po kayo and thank you for watching and see our next video again. So, tara na guys. Samahan niyo na po kaming kumain. Happy lunchtime everyone. Sa hindi pa po naka-follow ng aming page, ayan, pa-follow na lang po. Thank you. See you our next video. Ciao. Babu!